Ayan, habang naka, ano tayo, video. Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ito, uh, nahukay na nila, no? <clears throat> Ayan, napakalalim ng ano natin, ng hukay, mga katrabaho. No, ayan, oh. Halos nasa isang metro yung lalim niya. Mahigit, no? Nasa one point two o ang lalim ng ating pinahukay, mga katrabaho, para ano siya, matibay, no? Ayan, oh. And tapos nag ano na rin sila, naghakot na ng hollow block si ano si Bimbin, no, mga katrabaho. Ayan. Nandito na yun sa loob. Bali, yung buhangin niyan dito na lang niya ano, no.
Tatambak.
Oo, itambak na lang dito. May lagari kayo.
May utak dyan. <laughs>
Ayan. Kala ko hindi na uh, ito na yung lalamyar po, tanga bitane po to, mga kay ito, mga persaytang kay.
Lalo niya mga kaya pa.
Oo.
Ano na iba mo?
Tiles. Ali kayang lalama ko po ito mo daw. Ayun siya mo pa. Ma ela, ano ben, mararop, matibay ba yung blocks? Na? Malambot. Matibay. O, katamtaman lang. Na? Ayan, oh.
Ano kaya, ano ba kita lagari?
Ha?
Lagari.
Ano mo ito eh?
Ang bilis ni Binbin, oh. Kagad nahakot. Yung buhangin yun, mahamayang ano, tapos din. Lamang.
Eh naman, eh naman kasya ito.
Kasya yo. Kenny, oh.
Kaya ito, ito, nasa sa ito.
Oh, kasya ganito.
Basta liga pa pa ba?
Na?
Ako pa ito. Ay, hold me.
No rin.
Ano yan?
Pasali ka, Bino. Ayan.
Tumatang customer.
Yung sinabi nanti sana. Puta nga lang kay, bawat minuna ko ka na ako. Chuk pa bale. Miss call, uh, miss call ko mo. O kaya text ko. O ba, kami niya mo, J. O balo ko niya nito. O tsara ko usan.
Hindi.
Tawagan ko kayo.
<laughs> Ayaw.
Ali, kami niya, kinay mo. O patakan tayo. Sila master, ganun ginagawa nila. Pag may materialis kailangan.
Ayaw na.
O, text lang na.
Paramdam na ba?
Hmm.
Ayan o. Bali, ay, mag-event na sila. Mga katrabaho ng mga ano natin. Ito, marami na rin natapos itong ano na to, mga katrabaho na gawa, no? Yung bendera ni Kompogi, no? Wala pa tayong ganito pag ano, gagawa na lang tayo. Kailan pa kaya tayo makakagawa ng ganyan?
Pakita mo muna yung lagari natin.
Na?
Lagari natin. Pakita mo muna yung lagari.
Eh, di ba mataas yan doon?
Hindi.
Mukhang mataas yan.
Hmm. Itong kaya, ito. Sapi, sapi ya.
Ah. Sige. Ay, puputulin na, lalagyan daw ng ano. Tigas pa naman yung kahoy, no?
Pwede pa mo pa ini, oh. Pwede pa mulo.
Okay. Ito na yung mga bakal natin, yung mga naputulan, no? Naubos na yung ano, ten millimeter, di pa?
Kala mo, kailangan mo rin nga mo. Sila pa yata.
Ayun, nila na yun.
Bakit mo rin ito?
seventy.
Seventy.
Hmm. Kung kukulangan pa, gawa na lang tayo ulit, no? Sige, huwag mo muna natin pasobrahan para mo.
Saan mo na ito ba?
Ayan po, uh, Tita Chona o Nanay Chona, nandito po tayo ulit dito sa Barangay Cupang, dito sa pinababakod ninyo mga nay, no? Ayan, ah, wala po tayong lagari kaya tinatsaga lang sa marti, sa ano, sa gulok mga katrabaho. Saka si Tita ano, ano pangalan ng may-ari rito? Hindi ko kasi alam kung anong pangalan ng may-ari, nakalimutan ko. Sa ano ko lang po dito si Nanay Chona tsaka po si ano, anang Nanay Krising po. Oh, okay. Ano paalala ko na? Sige, please paalam na. Oh, may kalala ka. Ay, peninsula na nga. Na?
Yeah.
Da pala di din na yung patagawa ating kang kaya niya. Paretang kiyang kaya.
Sniper.
Stopper.
Sniper.
Oh. Meron pa ron doon, Ben. Na?
Mga kaya pa siguro sa mga forty.
Na? forty. Ayan o, si Marvin, oh, natapos na yung ano, talagang mabilis yung bata na to. Kaya maraming gustong kumuha sa kanya. Sa Tarlac talagang pinapangarap na dun siya tumira, kaso ayaw daw niya. Ano, ayaw mo ba tumira ron? Ha?
Laut.
Malaot. O dala to kini, dadalhin natin dito yung mga baka, no? Para malapit. May alanganin ko kung na may tang alambre ka ripota na.
Oh.
Kung na may katalala meron, kilwan, uh, kunin mo, kiluhin mo muna bago mo dalhin dito, ha?
Oh.
Para alam natin. Nandiyan sa ilalim, nan, ano yun, uh, nakabukas na yun. Number sixteen, yung alambre na yun. Yun ang kunin mo mamaya. Yan. Sundan natin si Marvin na naghahakot, no? Dun sa labas. Gusto daw kasi pong makita ng may-ari para alam niya araw-araw na merong gumagawa at uh, nakikita niya kung ano yung mga ginagawa nila natatapos, no? Ayan. Sa'yo kami, no? Ang ganda ng tugtugan, no? Tun, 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 tun. Wait, ha! <laughs> Okay, si Junior, ayan, naka ano na rito. Ah, baka lalagpas na sa ano. Hindi pa ba nabasag? Okay, tara, sundan natin si Marvin doon sa ano, sa harap. Para mapanood daw ng may-ari yung ano, ginagawa natin dito. Nakailang biyahe ka na? Ha? Ha? Wala ka pang painante? Ha?
Sino na ba?
Ha?
Sino na
Dakal rin.
Wait, yeah?
Hmm. Ali, three hundred.
three hundred?
Oh. Ala pa pa picture. Ah. Tama ka na lang.
Oh, yan. Para na itong makibandi. Ayan, ah. Uh, Nanay Chona, ayan, nagsasakay pa rin siya ng hollow blocks, na, naghahakot pa rin. No? Josie, ayan, Tita Josie, ayan po, ah, pinapasok na natin yung materyales, no? Dahil medyo malayo din yung nahakot, paghahakot ng materyales natin. Yun lang ang medyo magtatagalo tayo rito. Yung bago ma magamit yung materyales, kailangan mo muna siyang ano, hakutin dun sa likod, no? Yan, lahat ng materyales ipapasok, buhangin, pati graba, simento, ayan. Nakailang biyahe ka na ba sa paghahakot mo ng ano? Uh, mamaya, merienda tayo ng hollow blocks, ha? Ayan, oh. Ano, ito po yung artista natin, si Marvin Agustin. <laughs> Na taga, ano yan, uh, Gatchawin, no? Ano, talagang ano yan, sa trabaho. Batak na batak yan pagdating sa ano niya. Pag natapos yan, yung buhangin naman mamaya, i-videohin na natin natin. No? Ayan. Dahan-dahan lang, baka ako'y matalisod, ha? Eh, kinukuha ng kita. Yung ano, baka tamaan mo, ha? Kanto nung terrace. Hmm. Talagang totally nakatutok, oh. Oh, bago na naman yung style mo, ah. Na? Na? Mas mahirap ba yung kanina? Mas madali yan? Hindi.
Parehas.
Parehas lang pala. Akala ko may pagbabago. Ano nga na ko ito katara, merienda taan.
Hmm? Ang merienda na ka. Ang merienda na ka.
Hindi na masaw. Kaya ako naman, subukan ko kung kaya ko.
Wala.
Ha? Yan, habang naka, ano tayo, video.
Ang magsulit na lang natin.
Oh, habang matunaw muna yung mga pamote natin.
Dapat pamitat ko nita.
Wow.
Hindi ko pang
Na?
four meters na.
Yo.
Pang kita.
Ito, sukatan mo muna.
Ha?
Sukatan mo, baka sumobra.
Ah, kagandahan lang nito, meron tayong render. Medyo na? Naroon? four meter ka.
Three seventy. Ano?
Na?
Three seventy.
Ayan, nandito tayo kay ano, kay Emra. Bumili tayo ng ten millimeter na bakal, mga katrabaho. And bali ito, da, uh, gagamitin natin ito dyan sa ano, sa may Cupang, mga katrabaho. Ayan, ito yung bumili pa tayo ng ten millimeter na dose piraso. Naka, ayan yung ating bakal. Ah, ayan, nakabili tayo kay Emra ng ten millimeter, mga katrabaho. Eh, pagka ito.
Pinakuya pa ba? Pinakuya pa ba talaga?
Eh, makakuha na ka pala. Ayan o, nakadami na si, ano, si Junior ng mga stirrup natin. Medyo ano na, patapos na. Mamaya siguro eh, makakapag-assemble na sila niyan, mga katrabaho. Oras natin ay alauna, ano pala, alauna twenty, no?
O, alauna thirty-three. Oras po natin ay alauna thirty-three. Ah. Yun po yung oras natin ngayong hapon, alauna thirty-three. Ah. Ito naman yung sukat ng ano natin dito, bali na to. twelve by twenty-eight. Yung doon sa poste natin. Tapos gagawin natin apat na D dose yan. Ano lang yan ha, bakod lang yan. Tingnan nyo yung mga materialis niya talagang
Napakatibay yan ba?
napakatibay. Hmm. Saan pa ba kayo mga katrabaho?
Ganyan tayo gumawa, hindi nagtitipid ba?
Hmm. Ayun, eskwalado, no? Ay ano, medyo maganda yung kanto niya, no? Dahil di ano, di maluwag.
Ginawa ko ba, pe?
Na?
Ginawa ko.
Alin?
Ito.
Ano ginawa mo?
Oh.
Hmm, ginawa daw niya kaya hindi raw maluwag. Ano, matatapos mo yung ano, mong balas?
Uy, naman, eh naman,
Alalog, alay ko
Na?
eh naman kasi rin.
makalay mo.
Dumusog ang mga niya.
Oo, di wag mo muna tapusin. Yan na muna. Tapos hintayin mo na lang yung graba. Yung graba dun na lang, oh. No?
Hindi, kumakuha hanggang kaya pa kaya. Mga lima pang kaya ko ito.
Apulong, kuha ka pa mga sampo.
Mga lima pambali ah.
No, mga sampung ano pa.
<laughs> Mga lima pambali ah.
Ayan. Ito na po yung mga bakal natin, yung sa poste natin. Ito, twelve millimeter, no? Tapos yung pinaka-tie beam natin, twelve millimeter din yung ating gagamitin.
Hindi ba ito
Mga katrabaho. Tapos yung pinaka-dowel din natin, ito dahil sobra na siya. Ito na rin yung magiging dowel natin, yung mga D dose, mga katrabaho. Dito sa bandang ibaba, no, mga katrabaho. Pati yung mga dowel natin ay D dose na rin yung gagamitin natin, twelve millimeter, mga katrabaho. Ayan. Tapos ito pala yung metro mo. Gagamitin nyo. Ayan. Bagong bili yan, no? Hmm.
Ito yung naninira ba?
Hmm. Huwag niyong puputulin.
Ang tawag panira.
Bagong, bagong bigay yan, ha? <laughs>
Ayan yung mga stir up natin. Hmm.
Ito po, uh, Ma'am Josie, ayan, uh, yung mga stirrup natin na ginagawa na, pati yung pamposte natin mamaya ay siguro ay makakapag-assemble na sila. Tapos bukas eh update ulit po tayo. No, balik po tayo rito ulit bukas. Uh, para makita nyo yung mga kung paano nila ya, ano, paano natin ilalaglag dun sa ano, sa butas. Bali bubuin na dito sa taas tapos ilalaglag na lang siya ng buo rito, no, yung pinaka ano natin dito sa ilalim niya mga katrabaho. Ben, yung dito hindi mo na hinukay kahapon, no? Parang nagpapahukay pa, oh, yung doon sa ilalim, sagarin mo pa ng konti, oh, yung lupa niya sa ilalim na, banda dito sa may poste. Para yung poste natin didikit dito, para dumikit. Hmm. Tapos bili tayo ng ano, plywood pa pala. Tsaka pamporma, yung pinolik na gagamitin natin. Okay, siguro hanggang dyan na muna tayo dahil uh, punta muna tayo ng ano, ng Plasan Luma. Maghahatid, maghahatid tayo ng materyales din doon na pinabili ni ano ni Binbin na lacquer flow. Tsaka doon sa poblasyon naman gagawin natin yung sa C R or maglalagay tayo ng mga magpa-plumbing tayo ngayon mga katrabaho, no? Kaya lahat ng mga materyales na yun na kukumpleto natin. Bukas ay bibili tayo ng pinolik na media, yung pangporma natin dun sa pag naka ano na tayo sa mga poste, umabot na tayo. Bali bukas siguro, palagay ko bukas makakapagbuhos naman tayo, no? Ng mga kahit yung footing lang, no? Kahit na wag nyo na munang buuin yung mga poste para hindi mabigat. Kalahati muna, tapos talian nyo. O, nasa sa inyo kasi pag binuo nyo para ano, para hindi na lang sumasayad sa tansin niyo pag nagano, dagdag na lang tayo ng mga ano, no, stirrup. Para matalian natin sa ano, yung apat na ano, hindi sumasayad sa tansi. Kailangan na ano, diretsong-diretso yung ano, yung ating bakod na gagawin natin, yung pinakapader, no? Kailangan nasa tamang hatak yung tansi para hindi hindi nakalundo yung mga hollow blocks. Kahit na maka, kahit na nakapalitada, kahit na papalitadahin pa rin natin, kailangan na nasa hulog pa rin or nasa level pa rin yung mga hollow blocks natin. Okay? At uh, hanggang dyan na muna. Ito yung mga bali, ito na yung buhangin natin. Na ipasok na rin ni Binbin. Halos nangalahati na siya rito sa buhangin. Tapos yung hollow block, siguro mamayang hapon pag dumating yung graba, bukas siguro makakapagpasok na rin dito si Marvin ng graba, mga katrabaho. Di bali silang dalawa lang kasi nagtatrabaho dito, kaya hindi naman tayo masyadong ano sa kanila.
Kaya mabagal sila. <laughs> Kaya mabagal yung dalawa.
Na? Oo, kaya mabagal yung ano, flow ng trabaho. Hindi, pag natapos siguro baka Patutulungan natin sila rito, yung dalawa, no? Si Tatay tsaka si ano, si George. Okay, iwanan muna kita. Punta muna ako ng poblasyon. Ako'y magpa-plumbing muna. Lalagay tayo ng P V C or P, uh, P P R para doon sa mga ano, faucet natin, mga katrabaho. Ayan. Ayan si Marvin, no, nagda-drive ng ano. Namaneho niya yung, yung dump truck. Ayan. Oh, baka makalimutan mo mag, magpa-diesel, ah. Yung dump truck mo. Palagyan mo ng diesel, pakarga ka, baka makalimutan, eh, titirik yan. Ayan, napakasipag na bata na yan, mga katrabaho. Wala akong masabi.